Meron?
Kaya yan.
Talakitok.
Jigging ka kuya?
Oo. Talakitok. Oh, talakitok. Talakitok, mga kahagis.
Lang.
Putol. Ayan, talakitok. Talakitok po tayo mga kahagis. At, yan. Ay, isa. Aray ko, puta madulas. Talakitok. Ay, thank you Lord. Isa. Talakitok guys. Ay, isa po tayo. Thank you Lord. Hindi ka nang di makuha. Sumabit sa lalim. Ah. Fish on. Talakitok po mga kahagis. Thank you Lord. Oo. Talakitok. Top, talakitok. Talakitok mga kahagis. Nakadaan tayo. Top, umilalim. First catch, talakitok. Umilalim po.
Lumabas ka. Lumabas ko. Sumabit. Yan. Ah, talakitok. Ah, talakitok po tayo mga kahagis. Ha? Ay, isa. Sabi ko, puta madulas. Talakitok. Ay, thank you Lord. Ay, isa. Talakitok guys. Makaisa po tayo. Thank you Lord. Walang di makuha. Oh, mga kahagis, naka-start na po tayo ng isa. Talakitok po. So, sana po makaisa pa. Eh, any kind of fish po. Hindi na, nasa ilalim sila eh. Nasa ilalim sila. Wala sa top water eh. Mga guys, oh, nakadali tayong batalay. Hair clip po ang ginagamit natin ngayon, hair clip. So, subok po tayo, subok. Batalay, oh. Baka natin. Yeah. Tusok sa mata, oh. Oh. Bali ho, ito yung ano natin, sinusubukan natin, hair clip. So, bali ho, time check po is 7:20 na. So, try mo natin yung hair clip. Okay po, tali nyo to. Sayang! Strike! Hair clip po tayo, hair clip. Hair clip time! Hair clip time! So po.
Kunin natin itong isda sa baybayin. Magbabaybayin na po tayo. Kunin po natin yung ating isda. Lublob muna tayo sa tubig. Para medyo sariwa pa rin. Malamig naman po ang panahon. Pero at least may strike tayo. Ikaw tayo. Strike po. Ikaw muna. Sabi po Kahagis, magandang umaga po. Isang magandang umaga po sa inyo lahat. So, sa episode po natin ngayon, so actually fishing po tayo. So, ito po yung third episode na po natin ng Jigmak Pre-Christmas Fishing Tournament po na tinatawag ko pong Underworld. Bali po ako na lang po yung gumawa ng tema na Underworld. Kasi po, kaya po tinawag na Underworld yun, kung saan saan po kami magpupuntahan. Hiwa-hiwalay po kami. Kung saan saan spot po kami pupunta. Then kung ano po yung mahuli namin na isda, kikiluhin po namin yon. Then di-detail po namin kung ano yung setup po na tinel po namin o yung ginamit namin, i-detail po namin yon. At ipapasa po namin through group chat po. So wala pong hurado, wala pong kung sino man ang pwede pong makakita, kundi ako o kung yung kasama ko nang nahuli po natin. Then kikiluhin po natin yun. Honestly, honest sa ano tayo, detail na isesend po sa group chat. So yun po yung Christmas fishing tournament po ni Jigmak at tinatawag po natin Underworld. So episode 3 na po ito mga kahagis. So for a while po, for the meantime po ngayong araw, naka-strike po tayo kasi ito, ganyan, dali po muna natin sa umaga. So naka-tribali po tayo tsaka needlefish po. So time check po is 7:45. Maaga pa naman po. So ang gagawin po natin ngayon mga kahagis, total po is 7:45 na, going to 8 o'clock. Ganito po ang ginagawa ko ngayon. So, nandun po ako sa bandaron. Kasama ko po yung ibang lahing yon doon sa baba. Nandun po ako. So ang ginagawa ko po naman po ngayon, maglalagari po tayo or magbabaybay po tayo pabalik hanggang doon. Babaybayin po natin kasi medyo patanghali na ho tayo. So babaybay na ho tayo noon kung sakali ho. Kasi medyo kalayuan doon. May kalayuan. So dito po din tayo galing before sa lugar na to noong episode 1 kung saan dalawang needlefish, batalay po, dalawa malaki. Medyo may kahabaan, di mo malaki. At saka isang kuda. So barakuda po. So yun po na strike natin nung episode 2. Ay, na episode 1. So sandali. Oh. Wala, dalawa pa lang. Ito po si kamaster po natin. So, saan mo pupunta?
Doon, sa Lapu-Lapu.
Ano yung kasama mo?
Huli kasi ako eh.
Yung kasama mo?
Ay mga bossing. Ayos ah.
Shout out. Oh, nakadalawa kahit maaga pa. <laughs> At least hindi mo tayo zero.
Talakito.
So, si Kamaster po, ngayon lang ho kami nag-meet dito. So, ano mo? Sabi mo.
Ian Sanin po.
Oh, shout out Ian Salin po. So, sama po natin sa episode po natin to, sa episode 3 po ng pre-Christmas sa Jigmak Fishing Tournament po.
Alright.
Underworld po. Sige po, tayo na po. Mga kahagis, magandang umaga po. Isang magandang magandang umaga po. Time check po is 8:50. So 8:50 po. Tayo na pong umuwi mga kahagis at ang ating pong na-strike is ito lang. Ito, isang needlefish tsaka isang talakitok o tribali po. So hindi na ho tayo naka-strike pa ng isa pa o pangatlo. Medyo okay na po yan. Uwi na po tayo at kahit pa paano po hindi ho tayo na zero ngayong araw. Ang maganda ho doon, hindi tayo na zero. Ang kaso lang, wala ho tayo may entry ho ngayon uli sa third episode po natin ng Kahagis TV. So better luck next time ho bukas siguro. Tatry ho kami sa isang part po na UAE, doon sa Fujairah bukas. At malapit na po yung Pasko. At meron ho kaming deadline hanggang 29 po. So sasamantalain ho natin tong week na to. Tatry ho namin makapag camping po mamaya mga kahagis. So ngayong oras po, uwi na po tayo. So pero habang papauwi po tayo, baybayin po ron, hagis-hagis pa rin ho tayo. Baka sakali po nandun yung ating may strike pang pangatlo o mamaw. So tayo na po. At maraming salamat po kay Lord at hindi po tayo na uuwi ng walang dala. Yun ang maganda ron. May strike po tayo. So tayo na po mga kahagis. Sige po. Okay po. Start na po tayo ng paglalakad natin mga kahagis. Balik na po tayo sa ating pinanggalingan kanina. So may kahabaan ho to. Bali po na strike po natin, dalawa no. Tribali tsaka yung needlefish. Yung needlefish po nadali natin, sinubukan po natin mag hair clip. So nadali naman ho siya sa ano, nadali ho bali siya sa ano eh, sa muka. Lampas ho sa magkabilang mata, eh sayang naman ho kung hahayaan ho natin, eh, mamamatay din, di uwi na ho natin. So blessing pa rin ho to. So kita naman ho ninyo yung kahabaan nitong nilalakad natin, no? Maganda tong lugar na to. Napakaganda ho ng lugar na to, mga kahagis. Lakad-lakad ho tayo. Pagka ano, baba, hagis. Maaga naman, maaga pa naman, alas 9. Tsaka di ho ganun kaasanting ang init. Maya-maya po bababa ho tayo sa banda ron. Dito nang galing nila sila ano, sila kabayan, dito ho galing sa baba eh. Wala silang nadali, so susubukan ho natin, baka tayo naman ang makadali.
Tayo na po bumaba para madagdagan yung strike natin ngayong araw. Bababa po tayo. Station po. Hagis. Sige po, maraming pong salamat sa araw na to kay Lord at naka-strike naman po tayo kahit paano. At mayroon po tayo may uwi. So, time check po is 9:45 na po sa Dubai po. So, kailangan na po natin umuwi. At huwag na po natin pilitin kung wala po talagang strike. Bali, sumusubok-subok lang po si Kahagis na maghagis-hagis po dito sa baybayin hanggang makarating po sa parkingan. So ngayon po talaga is wala. Pero okay na. Okay na po yung ating na-strike ngayong araw. Masaya na po tayo rito at masayang masaya ho talaga dahil biyaya po ng dagat to. So sa susunod po muli mga kahagis, third episode po to ng Jigmak Fishing Tournament po. Christmas Fishing Tournament po na tinatawag po nating Underworld. So salamat po mga kahagis. Sa susunod pong muli. Uwi na po tayo. Ito po yung dagat. Meron pa akong natira doon mga kahagis sa dulo. Popol. Ito po yung spot. Oh. Napakaganda. Napakaganda po ng spot na to mga kahagis.